Anne Curtis isiniwalat na sa publiko ang pananakit na dinanas sa kamay ni Erwan Heussaff. Isang nakakagulat na revelasyon ang inilabas ni Anne Curtis matapos niyang isiwalat sa publiko ang umano'y pananakit na kanyang dinanas sa kamay ng kanyang asawa na si Erwan Heussaff. Ang balitang ito ay kinagulat ng marami at mabilis na nag-viral sa social media. Sa isang emosyonal na panayam, inamin ni Ann na matagal niyang tinitiis ang pananakit mula kay Erwan. Ngunit napagpasyahan niyang magsalita na ngayon upang mabigyan ng lakas ng loob ang iba pang kababaihan na kararanas ng parehong sitwasyon. "Hindi ko na kayang manahimik pa. Maraming beses kong sinubukan magpatawad, pero hindi na ito tama," ani ni Ann habang pinipigil ang kanyang luha. Ayon kay Ann, nagsimula ang pananakit ni Erwan noong unang taon ng kanilang kasal. Ngunit mas lalo itong lumala nitong mga nakaraang buwan. Idinagdag pa ni Ann na nagdesisyon siyang ilantad ang kanyang karanasan matapos masangkot sa kontrobersyal na isyu sa pagitan ni Vhong Navarro, na umano'y naging sanhi ng pagtatalo at pananakit mula kay Erwan. Nagpahayag din ng suporta ang ilang malalapit na kaibigan at kapwa-artista ni Ann sa social media. Hinikayat siyang magsampa ng kaso at huwag matakot na ipaglaban ang kanyang karapatan. Maraming mga tagahanga ang nagpakita ng kanilang pakikiisa at ipinahayag ang kanilang pagkabahala para sa kalagayan ni Ann at ng kanyang anak na si Dahlia. Sa kabila ng mga pahayag ni Ann, nananatiling tahimik si Erwan Heussaff at wala pang inilabas na opisyal na pahayag tungkol sa mga akusasyon. Ang abogado ni Erwan, ayon sa ilang ulat, ay naghahanda na umanong magdepensa ng kanyang kliyente sa harap ng publiko at sa posibleng legal na laban. Ang pagsisiwalat na ito ay nagdulot ng matinding pagkabigla at kalungkutan, hindi lamang sa kanilang mga tagahanga kundi pati na rin sa buong showbiz industry. Habang patuloy na lumalabas ang mga detalye tungkol sa insidente, ang publiko ay naghihintay ng karagdagang impormasyon at posibleng mga hakbang na gagawin ni Anne Curtis upang ipagtanggol ang kanyang sarili at ang kanyang anak.